Lumedin Bernard, District two. Rosales John Matthew, District two.
Ah, sir.
Annalyn Gallardo
Paarkilahanin na yan, sir.
Magkano?
singkwenta, sir.
Sige, pera.
Sige, suot, sir.
Marvin Fuentes Bugabo, District two.
Bawal talaga dyan. Sinilas na.
Lopez. Kung matatawag po ako kay
Oo, sige. Ay! Sir. Uy, bangko. Ay, shit, oy! Reke, reke, boy! Kiss, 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 kiss. Uy. Puro times one, times one. Wala na.
Ganun yun.
Ha?
Ganun doon.
Doon. Sa barbershop.
Barber yun niya.
Hello mga idol, dito tayo ngayon mga idol. Magandang tanghali sa inyong lahat mga idol. At dito tayo nagbablog mga idol. Dito sa ating pwesto mga idol. Dito sa perimeter area mga idol. Ayan mga idol, daming tao ngayon mga idol oh. Bago ang lahat mga idol, paki-subscribe sa aking YouTube channel Jerry BantilanVlog.
Ayan, paki-like, paki-share. Ayan, pakipindot sa notification bell para ma-notify ang ating ina-upload mga video sa ating YouTube channel. Yan, Jerry BantilanVlog. Ayan, Jerry Bantilan po, Jerry Bantilan, paki-serve, paki-subscribe po. Ayan, ayan oh, mga idol, oh. Dito tayo mga idol. Nagba-vlog tayo saglit mga idol, tanghali na mga idol. Ay idol, kaway-kaway mga idol, kaway-kaway mga idol. Yan, si idol. Yun. <laughs> Ayan, dami mga motor mga idol, nakapark dyan mga idol, oh. Ayan. Halo-halo din mga idol, yan, oh, ayan. Yan ang ating uh, panahon natin ngayon mga idol, ang init, sobrang init. Tanghalian, magandang tanghalian sa inyo mga idol. Tanghalian na naman dyan, kung hindi pa nakakain, kain na kayo mga idol. Idol, kaway-kaway mga idol, kaway-kaway mga idol, kaway-kaway, sige, oh, yan oh, ayan oh, ayan mga idol, oh. Mananghalian na tayo maya-maya, mananghalian na tayo. Ayan ang ating mga ayan. Paki-support mga idol sa ating YouTube channel, Jerry Bantilan with Brianna. Yes! Yun, maraming maraming salamat mga idol sa ating mga viewers at mga subscribers, mga supporter. Maraming salamat sa inyong pag-support sa ating channel, Jerry Bantilan. Yan, si Pedro Gil. Yan. Okay mga idol. Maraming maraming salamat. At mayroon rin tayo mga idol na F B Reels. Paki-like, paki-subscribe at paki-like, share sa ating F B Reels, Jerry Bantilan. At mayroon rin tayong at mayroon rin tayong F B page, Jerry Anduyan Bantilan Page. Yan. Pag-support mga idol, Jerry Bantilan. At sa ating mga viewers dyan, na uh, paki-shout out sa shout out ko ang aking mga supporter dyan at nagbigay sa aking tala na maraming beses yan. Si Dina, nagluluto siya ngayon mga idol, tanghalian ng idol. Yan, Dina, shout out sa iyo dyan. Tanghalian na, kain na tayo. Yan. Yan, bye bye. Bye bye mga idol, bye bye. Hello, good evening. Good evening po mga idol. At andito po tayo ngayon sa pwesto natin. Nag nagka-out ko lang mga idol. Eh, mayroon akong nakikita dito na isang tao na kanina ko pa napansin, nakaupo sa may kilid ng Jollibee. Eh, ngayong gabi, ah, alas otso na, ah, lumapit sa akin Uh, meron medyo naantig ang ating naantig ang puso ko sa kanya dahil galing pa pala ito sa probinsya. Nagpunta sa Manila para hanapin yung pinsan niya sa Caloocan daw, hindi niya alam. Ngayon gusto niya pupunta kay Sir Raffy Tulfo na gusto yata manghingi ng uh, tulong. Ngayon binablog natin siya kung sino man na naantig ng puso ng ating mga subscribers, mga viewers dyan, subscribers, mga supporters na ito si Manong na, anong pangalan mo Manong?
Michael Ilaran Garso.
Michael Irarang Gan Garso.
Ilaran Garso.
Mm, nandito po siya si Michael Irigara Garso, apelido.
Garso.
Galing pa po siya sa Negros. Pumunta nga siya dito sa Manila para puntahan niya yung pinsan sa Caloocan. Ngayon, nakalimutan niya yung address.
Jubilin Garso.
Si Jubilin Garso. Kung sino man nakakilala dyan kay Jubilin Garso sa may Caloocan.
Ang yung pa, oh, yung papa si Vincio Garso.
Oo, yung uh, anak niya si Vincio Garso din.
Ay, eh, yung papa.
Uh, papa niya. Oo.
Oh, Vincio Garso.
Ito, uh, interviewin natin si, anong pangalan ulit?
Jubilin Garso.
Eh, isa ikaw?
Oh, Michael Michael Ilaran Garso.
Michael. Oo. Nung ano, nung nasa probinsya ka pa, alam mo yung address?
Oh, Sagay.
Sagay?
Oh, Palanas.
Di, yung dito sa Manila.
Ang, ang kuan ko, lagi sila sa Caloocan, pero ang, ang kuan lang nako, nasaan lagi sa Caloocan, kay wala gyud ko kadumdum. Wala gyud ko kadumdum sa ilang gipuy-an.
Hindi mo na alam yung address.
Hindi na ko na alam. Ang naalaman ako, Caloocan ra City.
Kanina pa kita napansin, kaninang tanghali, nakaupo ka dyan sa kilid.
Hmm, wala na.
Kanina pa ako na ano sa'yo.
Sa Taga saan siya?
Dito. Galing pa sa Negros.
Negros Occidental.
Oh. Oh, ilang buwan ka na dito sa Manila, nag-standby?
Hapit lagi ko mag mag pagkasimana dito. Hapit lagi ko mag-isa ka bulan.
Isa ka, isang, isang buwan na.
Hmm, mana na.
Uh, isang buwan na, isang buwan na, tapos naubos yung pera mo.
Oh, naubos na.
Ah.
Eh, tres mil, wala. Na, naubos ang pagkain ako.
Uh, oh. So ngayon gusto mo gusto mo pupunta kay Tol Raffy Tulfo.
Nanguha na lang ako dyan.
Eh, Senator Raffy Tulfo. Eh, ang sakayan niyan, Pasig, puntang baba ka ng ano, baba ka ng baba ka ng ano, uh, Pasig Palengke.
Hmm, Pasig Palengke.
Tapos oh, tapos pagbaba mo ng Pasig Palengke, magtanong ka doon kung magtanong-tanong ka lang doon kung saan si ang ano estasyon na ni Raffy Tulfo, Senator.
Oh.
Yeah.
Magkano mag-complete na, boss?
Siguro mga twenty, twenty pamasahe dyan papuntang Pasig Palengke.
Hmm.
Uh.
Eh, og, og makita na ko na ni sa akong pinsan, ah, wala siguro kuhaon ko dito.
O dito ka lang sa ano kasi yung ano, mga dami bang damit mo dati dala?
O dito lang sa oh, oh, mayroon boss. Dito lang ako boss ha. Baka, baka ma makuha na niya.
Kasi daming mga ano dyan, daming standby dyan, baka mangunguha ng damit yan. Kawawa ka naman. Now, ilang magkano pera mo dala galing probinsya?
Mga eight mil dito na. Eh, oh, ne.
eight mil.
Ang namibilin sa akin to, tres mil. Ah,
Natira, natira sa'yo tres mil.
oh, naubos ang pagkain. Nagplete na ko barko, sais mil man yun. Paingon dito.
Magkano ang barko?
Tag,
one thousand yata may kita.
oh, ikaduha ko kasakay yun.
Saan?
Doon sa Bacolod.
Ah, Bacolod.
Doon, paghunong sa Bacolod, pero nakasakay ko dito sa, abot, saan to? Basta, ikaduha ko kasakay yun. Sa barko.
Ah,
Ikaduha, oh, mga tres mil higit eh. Ang naplite ko.
tres mil mahigit, pamasahe.
Oh. Mm.
Papunta na dito Manila.
Oh, niya.
Bakit ka pumupunta ng Manila na hindi mo kumpletong address sa pinsan mo?
Nilagay palad ko trabaho dito sana.
Ha?
Oh, palad ako trabaho dito niya.
Kaya nga, nag- nagsimpalaran ka, kaso lang hindi mo alam yung bahay ng pinsan mo.
Oh, nakalimutan ko. Saan sa Caloocan eh.
Pero nandun ka pa sa probinsya, alam mo. O nandito ka ba dati?
Hindi. Ay, pa yun yun.
Ah, first time mo pa.
Oh, first time pa na ako dito.
First time mo pa dito sa Manila.
Oh.
Oo nga, bakit lumuwas ka na hindi mo kasigurado yung address ng pinsan mo?
Mayroon ko, mayroon ko cellphone. Nawala man ko cellphone eh. Kuha man.
Nako, dinukot?
Oo.
Saan?
Doon sa kuha na, doon sa kanang paliko natin bitaw.
Nako, kumpiyansa ka naman dyan. Natutulog ka, dinukot.
Oh, tulog ko na. Ah, naman ko cellphone, nawala naman.
Sus, nako.
Ah, wala na po ko ah.
Ay, wala na. Paano ka makakontak talaga sa pinsan mo dito sa Manila?
Wala na yun. Nawala na, wala ko kita man sa number. Ano tong numbera to? Hindi na ako ma matipon.
Ngayon naman, kung sana ma pag-upload natin nung itong video natin, i-upload natin sa YouTube channel ko kung makita sana ni, anong pangalan mo?
Oo, oo.
Pangalan ng kapinsan mo?
Eh, pinsan ako?
Oo.
Oh, Jubilin Garzo, yung papa si
Makita ni Jubilin Garzo na anak ni Robinson Ganso din na nandito nandito sa Pugoso Street, Santa Cruz, Manila si si Kuya Michael Michael Garzo.
oh, eh, anak ni Bincio Garzo na. Oh, Birs, oh, Bincio Garzo. Michael Ilaran Garzo.
Isang buwan na daw siya dito nag-antay. Hindi hindi kayo makontak dahil nawala ang cellphone, dinukot.
Nilungkot na. Wala.
Ang hinanap niya si Jubilin Garzo.
Hmm.
Tapos ang anak niya,
Ang, ang papa niya si Vincio Garzo.
ah, papa niya, Bi- Bienso, Benso Garzo.
Hmm.
Ah, nandito ngayon si sa Pugoso Street, Santa Cruz, Manila, sa may ano, sa may bandang Mercury Drug, Barangay three eleven, Sakop. Nandito siya, nag-standby, isang buwan na siya dito.
Isang buwan.
Kung sana mapanood ito ni Jubilin Garzo at sa kanyang papa na si pangalan, papa Bin, Bincio Garzo.
Vincio Garzo.
Tawa, naawa to sa Manong kasi siyempre nagugutom nito, wala nang pama, wala nang budget,
Wala na yung budget ngayon.
wala nang pambili ng pagkain. Mamaya mahintawlad rito siya sa mga standby na naging ano na. Dapat nung bago ka, yun nga, wala kang cellphone, paano mo makontak?
Wala na eh. Dinukot naman. Ah, wala.
Dapat nung mayroon ka pang cellphone at saka may pera ka pa, dapat nung lumapit ka dito sa mall
Yung
para ma kahit pa paano maban, maanohan ka dito, makasama mo kami pag duty.
wala man ko ka.
Ito po, suportahan po ninyo ang aking YouTube channel, Jerry Bantilan with Brianna. Ayan. Hanapin niyo with Brianna, Jerry Bantilan sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share para mapanood ni mapanood at makita ni Jubilin Garzo at kanyang anak as, uh, tatay na si Michael Michael Garzo. Oo, yan. Kasi nandito siya ngayon sa ano,
Oh, pinsan ko yun si Jubilin Garzo.
Pugoso, oo. Ayan.
Mauntog yung ulo mo dyan.
Dami-dami ditong ano, nandudukot, wala ka ng ano, cellphone.
Oo.
Ay, ba gagawin mo sa taas?
Yun to makikita nila eh.
Kaya nga, eh, kung pupunta ka sa ano, Pasig,
Hmm. Baka baka marito sila dito, baka makuhanan nila yun.
di, pun oo,
Ano gagawin sa taas?
Kita nila.
pupuntahan mo, pupunta ka.
Ewan ko sa kanya.
Baka puntahan ako dito.
Oo.
Mauntog yung ulo mo dyan.
Kasi mahirap kasi dito sa Manila, nag-standby ka.
Oh, mahirap yun. Kung wala kang kuhan dito. Hmm.
Mahirap talaga dito.
Eh, eh taga rito man ko ng nabana ko niya ni sa akong pinsan.
Asawa na dito.
Oh, ang asawa niya dito.
Ah, ito po, sige po, ito po, paki-like, paki-share, paki-subscribe sa ating YouTube channel, Jerry Bantilan, Brianna, para po makikita ni sa kamag-anak dito sa Caloocan.
Hanggang sa mapagod mo dyan.
Maraming maraming salamat po at sana matulungan natin si ano.
Dyan ka.
Ayan.
Hanggang sa mapagod ka.
Si Manong. Hello, good evening. Good evening po mga idol. At andito po tayo ngayon sa pwesto natin. Nag nagka-out ko lang mga idol. Eh, mayroon akong nakikita dito na isang tao na kanina ko pa napansin, nakaupo sa may kilid ng Jollibee. Eh, ngayong gabi, ah, alas otso na, ah, lumapit sa akin. Ah, mayroon medyo naantig ang ating naantig ang puso ko sa kanya dahil galing pa pala ito sa probinsya. Nagpunta sa Manila para hanapin yung pinsan niya sa Caloocan daw, hindi niya alam. Ngayon gusto niya pupunta kay Sir Raffy Tulfo na gusto yata manghingi ng tulong. Ngayon binablog natin siya kung sino man na naantig ng puso ng ating mga subscribers, mga viewers dyan, subscribers, mga supporters na ito si Manong na, anong pangalan mo Manong?
Michael Ilaran Garso.
Michael Irarang Gan- Garso.
Ilaran Garso.
Mm, nandito po siya si Michael Irigara Garso, apelyido.
Garso.
Galing pa po siya sa Negros. Pumunta nga siya dito sa Manila para puntahan niya yung pinsan sa Caloocan.
Si
Ngayon, nakalimutan niya yung address.
uh, Jubilin Garso.
Si Jubilin Garso. Kung sino man nakakilala dyan kay Jubilin Garso sa may Caloocan.
Ay, yang pa oh, yang papa si Vincio Garso.
Oo, yung uh, anak niya si Vincio Garso din.
Ay, eh, yang papa.
Uh, papa niya.
Oh, Vincio Garso.
Oo. Ito, uh, interviewin natin si, anong pangalan ulit?
Jubilin Garso.
Eh, isa ikaw?
Oh, Michael Michael Ilaran Garso.
Michael. Oo. Nung ano, nung nasa probinsya ka pa, alam mo yung address?
Oh, Sagay.
Sagay?
Oh, Palanas.
Di, yung dito sa Manila.
Ang ang kuan ko, lagi sila sa Caloocan pero ang, ang kuan lang nako, kung nasaan lagi sa Caloocan kay wala gyud ko kadumdum. Wala gyud ko kadumdum sa ilang gipuy-an.
Hindi mo na alam yung address.
Hindi na ko na alam. Ang nalaman ako Caloocan City.
Kanina pa kita napansin, kaninang tanghali, nakaupo ka dyan sa kilid.
Hmm, wala na.
Kanina pa ako na ano sa'yo.
Ikaw lang Hmm?
Dito. Galing pa sa Negros.
Negros Occidental.
Oh. Oh, ilang buwan ka na dito sa Manila, nag-standby?
Hapit lagi ko mag mag pagkasemana dito. Hapit lagi ko mag kabulan.
Isa ka, isang, isang buwan na.
Hmm, mga na.
Uh, Eh, isang buwan na, o isang buwan na, tapos naubos yung pera mo.
Oh, naubos na.
Ah.
Eh, tres mil, wala. Na, naubos yung pagkain ako. Oo. Nanguha na lang ako dyan.
So ngayon gusto mo gusto mo pupunta kay Tol Raffy Tulfo. Eh, Senator Raffy Tulfo. Eh, ang sakayan niyan, Pasig, puntang baba ka ng ano, baba ka ng baba ka ng ano, ah, Pasig Palengke.
Hmm, Pasig Palengke.
Tapos oh, tapos pagbaba mo ng Pasig Palengke, magtanong ka doon kung magtanong-tanong ka lang doon kung saan si ang ano estasyon na ni Raffy Tulfo, Senator.
Oh.
Yeah.
Magkano mag-complete na, boss?
Siguro mga twenty, twenty pamasahe dyan papuntang Pasig Palengke.
Hmm.
Oh.
Eh, og, og makita na ko na ni sa, sa akong pinsan. Ba, wala siguro kuhaon ko dito.
O dito ka lang sa ano kasi yung ano mga dami bang damit mo dati dala?
O dito lang sa oh, oh, mayroon, boss. Dito lang ako, boss, ha. Baka, baka ma, makuha na niya.
Kasi daming mga ano dyan, daming standby dyan, baka mangunguha ng damit yan. Kawawa ka naman. Now, ilang magkano pera mo dala galing probinsya?
Mga sumil dito na. Oh, oh, ne.
eight mil.
Ang nambilin sa akin to, tres mil. Ah,
Natira, natira sa'yo tres mil.
oh, naubos ang pagkain. Nagplite na ko sa barko, sais mil man yun. Paingon dito.
Magkano ang barko?
Tag,
one thousand yata may kita.
oh, ikaduha ko kasakay yun.
Saan?
Doon sa Bacolod.
Ah, Bacolod.
Doon, paghunong sa Bacolod, pero nakasakay pa ko dito sa, abot, saan to? Basta, ikaduha ko kasakay yun sa barko.
Ah,
Ikaduha, o mga tres mil higit di ang naplite ko.
tres mil mahigit, pamasahe.
Oh. Mm.
Papunta na dito Manila.
Oh, niya.
Bakit ka pumupunta ng Manila na hindi mo kumpletong address sa pinsan mo?
Nilagay palad ko trabaho dito sana.
Ha?
Manipalad ako <laughs> trabaho dito niya.
Kaya nga, nag- nagsipalaran ka, kaso lang hindi mo alam yung bahay ng pinsan mo.
Oh, nakalimutan ko. Saan sa Caloocan eh.
Pero nandun ka pa sa probinsya, alam mo. O nandito ka ba dati?
Hindi. Ay, pa yun yun.
Ah, first time mo pa.
Oh, first time pa na ako dito.
First time mo pa dito sa Manila.
Oh.
Oo nga, bakit lumuwas ka na hindi mo kasigurado yung address ng pinsan mo?
Mayroon ko, mayroon ko cellphone. Nawala man ko cellphone eh. Kuha man.
Nako, dinukot?
Oo.
Saan?
Doon sa kuha na, doon sa kanang paliko natin bitaw.
Nako, kumpiyansa ka naman dyan. Natutulog ka, dinukot.
Oh, tulog ko na. Ah, naman ko cellphone, nawala naman.
Sus, nako.
Ah, wala na po ko ah.
Ay, wala na. Paano ka makakontak talaga sa pinsan mo dito sa Manila?
Wala na yun. Nawala na, wala ko kita man sa number. Ano tong numbera to?
Hindi na ako ma matira.
Ngayon naman kung sana ma pag-upload natin nung itong video natin, i-upload natin sa YouTube channel ko kung makita sana ni, anong pangalan mo?
Oo, oo.
Pangalan ng kapatid mo?
Eh, pinsan ako, uh, Jubilin Garzo, yung papa si,
Oo. Makita ni Jubilin Garzo na anak ni Robinson Ganso din na nandito nandito sa Pugoso Street, Santa Cruz, Manila si si Kuya Michael Michael Garzo.
oh, eh, anak ni Bincio Garzo na. Oh, Birs, oh, Bincio Garzo. Michael Ilaran Garzo.
Isang buwan na daw siya dito nag-antay. Hindi hindi kayo makontak dahil nawala ang cellphone, dinukot.
Nilungkot na, wala naman.
Uh, ang hinanap niya si Jubilin Garzo.
Hmm.
Tapos ang anak niya,
Ah, ang papa niya si Bincio Garzo.
uh, papa niya Benso Benso Garzo.
Hmm.
Nandito ngayon si sa Pugoso Street, Santa Cruz, Manila, sa may ano, sa may bandang Mercury Drug, Barangay three eleven, Sakop. Nandito siya, nag-standby, isang buwan na siya dito.
Isang buwan na.
Kung sana mapanood ito ni Jubilin Garzo at sa kanyang papa na si pangalan, papa Vin, Vincio Garzo.
Bincio Garzo.
Nawa, naawa to sa Manong kasi siyempre nagugutom nito, wala nang pama, wala nang budget,
Wala na yung budget ngayon.
wala nang pambili ng pagkain. Mamaya mahintawlad rito siya sa mga standby na naging ano na. Dapat nung bago ka, yun nga, wala kang cellphone, paano mo makontak?
Wala na eh. Nukot naman. Ah, wala.
Dapat nung mayroon ka pang cellphone at saka may pera ka pa, dapat nung lumapit ka dito sa mall
Ay,
para ma kahit pa paano maban, maanohan ka dito, makasama mo kami pag duty.
wala man ko ka.
Ito po, suportahan po ninyo ang aking YouTube channel, Jerry Bantilan with Brianna. Ayan. Hanapin niyo with Brianna, Jerry Bantilan sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share para mapanood ni mapanood at makita ni Jubilin Garzo at kanyang anak as, uh, tatay na si Michael Michael Garzo. Oo, yan. Kasi nandito siya ngayon sa ano,
Oh, pinsan ko yun si Jubilin Garzo.
Pugoso, oo. Yan.
Mauntog yung ulo mo dyan.
Dami-dami ditong ano, nandudukot, wala ka ng ano, cellphone.
Oo.
Ano ba gagawin mo sa taas?
Yan to makikita nila eh.
Kaya nga, eh, kung pupunta ka sa ano, Pasig,
Hmm.
Baka baka marito ra sila dito, baka makuanan nila yun.
Di, oh,
Kita nila.
pupuntahan mo, pupunta ka.
Baka puntahan ako dito.
Oo.
Mauntog yung ulo mo dyan.
Kasi mahirap kasi dito sa Manila, nag-standby ka.
Oh, mahirap yun. Kung wala kang kuan dito. Hmm.
Mahirap talaga dito.
Eh, eh taga rito man ko ning nabana ko niya ni sa akong pinsan.
Asawa na dito.
Oo, ang asawa niya dito.
Ay, ito po, sige po. Ito po, paki-like, paki-share, paki-subscribe sa ating YouTube channel, Jerry Bantilan, Adriana, para po makikita ni sa kamag-anak dito sa Caloocan. Maraming maraming salamat po at sana matulungan natin to si ano, si Manong.